Panalangin sa umaga. O Panginoon naming Diyos, banal at dakila, buksan mo ang aming mga labi, at ipahahayag ng aming bibig ang aming papuri at pagsamba sa iyo. Pinupuri ka namin sa taglay mong kaluwalhatian, sa kadakilaan ng iyong kapangyarihan at kabutihan, sa iyong katapatan at pag-ibig na walang hanggan. Pinupuri ka namin na ang lahat ng mayroon ka at mayroon ay sa amin. Na ikaw ay aming sariling Diyos, at masasabi namin, ang Panginoon ang aking pastol, at ang Diyos ang aming kanlungan at lakas. Ibinigay mo ang iyong sarili sa amin. Ikaw ang aming Ama, at kami ay iyong mga anak. Ang lahat ng pagpapala ng tahanan ng aming Ama ay amin. Magiliw na patawarin ang lahat ng aming mga kasamaan. At tulungan kaming gumawa ng taos-pusong pagsisisi na nakatitiyak na kung ipagtatapat namin ang aming mga kasalanan, Ikaw ay tapat at makatarungan na patawarin kami. Iligtas mo kami, O Diyos, mula sa pagtatangkang itago o takpan ang aming mga kasalanan mula sa iyo, at tulungan mo kaming ipagtapat ang mga ito ng hayagan. Mahal na Panginoon, lumalapit kami sa iyo sa panalangin, na kinikilala na Ikaw ang aming pinagmumulan ng lakas at tapang. Sa mga sandali kung kailan napakabigat ng mga hamon sa buhay at tila hindi malulutas ang mga hadlang, hinahangad namin ang iyong presensya at kapangyarihan para sa suporta at patnubay. Humihingi kami, Panginoon, ng lakas upang harapin ang mga pagsubok at paghihirap na dulot ng buhay. Sa panahon ng karamdaman, kawalan ng katiyakan, pagkawala, o kahirapan, naway matagpuan namin sa iyo ang isang matibay na bato at isang ligtas na kanlungan. Tulungan kaming tandaan na kahit sa aming pinakamadilim na oras, ang iyong pagmamahal at kapangyarihan ay walang hangganan.
Kami ay nagsusumamo sa iyo na gamitin mo kami sa anumang paraan na aming pinakamahusay na makapaglingkod sa iyo. Iniaalay namin ang aming buhay sa iyo. Huwag kaming mamuhay para sa aming sarili, ngunit naway gamitin namin ang lahat ng aming talento at ari-arian upang ang aming buhay ay maging pagpapala sa iba. Hinihiling namin po ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, ang iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Banal na Espiritu, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.